Ito, ah, samahan niyo ako guys. Punta kami dun sa baba, sa ilog. Ito, dito ako ngayon sa taas. Pababa ako guys. Ayan, oh, pabulusok yung daan. Ayan oh. Yung dating dinadaanan namin dati. Malago na naman yung damo. Ayan oh. Hmm. Pupunta kami sa baba at dahan-dahan lang ako maglakad dahil madulas at saka matarik itong daanan. Oh. Ayan oh. Oh. Ito ako sa taas, pababa ako. Masukal na naman yung damo. Pagka madalang kasi yung pagpunta sa baba. Ito. Uh, mabilis lumago yung damo. Ayan oh. Ha? Ayan oh. Hmm. Oh, ayan oh. Ayan oh. Ayan. Ang dadaanan ko. Sukal na. Hmm. Ayan. Oh, samahan niyo ako guys. Punta dun sa baba. Ah, ayun oh. Ay, dulas ah. Uh, sakit pa naman yung tuhod ko. Ayan oh. Hmm? Napakatarik naman nito. Oh. Parang di ako sanay dito sa mga ganito kadulas na daan ah. Nakapaa na nga lang ako. Hindi na ako nagtsinilas kasi masisira ang tsinilas eh. Ayan oh. Hmm? Ayan siya guys oh. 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 Ay, hirap ah. Karaos dito sa banda rito. Medyo patag na rito. Pero pagdating dito, pababa naman oh. Ayan oh. Oh, yun oh. Oh. Matarik dito ah. Ang hirap yung daan dito ah. Ah, mahirap talaga pagka paminsan-minsan lang dumalaw dito sa ah, bundok. Ayan oh. At uh, saka di ako sanay sa mga ganitong paglalakad. Mahina na yung tuhod ko. Hmm, ayan oh. Oh. Ang hirap ah. Ayan oh. Oh. Dahan lang. Dahan-dahan sa paglalakad. Ayan siya oh. Matahimik talaga dito sa bundok. Ang tanging maririnig lang dito yung uh, huni ng ibon. Hmm. Ayan siya oh. Tahimik na matahimik. Tinatawag na walang walang mga kan dito. Walang kaaway. Oh, wala kang kaaway. Pag kayo may kaaway kayo sa bayan, dito kayo magtago sa bundok. O dito kayo magkaisip-isip ng matahimik na pag-iisip. Hmm. Dito kayo uh, mamamasyal. Oh, mga guys, mas gusto nyong masyal dito. Ayan oh. Oh. Ito lang sa bundok ni Uncle. Oh. Si Uncle Arthur. Ayan oh. Oh. Hmm. Punta ako sa ilog. Pababa ako sa ilog. Andoon na sa baba yung mga kasama kong mga bata. Ang aking mga apo. Ayan oh, andun na sila. Nauna na sila sa ilog, mga aking mga apo. Gusto nilang uh, magpalamig-lamig daw doon sa ilog. Nagsasawa na sila sa mga tubig sa uh, puso, gripo. Gusto daw nila muna magtampisaw. Sa ako naman, sa agos ng tubig sa ilog. Ayan oh, nahirapan talaga ako dito sa paglalakad ah. Ayan oh. Ang sakit kasi yung tuhod ko eh. Mhm. Ayan, ayan oh. Ayan oh, oh. May naririnig na akong uh, lagaslas ng tubig ah. Malapit na ito. Lapit na. Ayan oh. So, lapan nga natin yung paligid ng aking nilalakaran. Ayan oh. Yung paligid oh. Talagang bundok na bundok talaga oh. Yung mga ugat ng mga puno. Kumakapit sa mga batuhan. Ayan. Hmm? Ayan oh. Ayan naman, yung dadaanan ko oh. Talagang hirap oh. Oh. Napakahirap eh. Hmm? Ay, sakit kasi ng tuhod ko eh. Nahirapan akong maglakad. Aray ko! Tuhod ko! Ang hirap naman. Talaga naman. Iba talaga kapag ka may edad na. Nahihirapang maglakad. Ayan oh. Oh. May mga bato. Ayan oh, yung bundok ng paligid oh. Talagang bundok na bundok talaga. Mhm. Ano kayang dito sa baba? Ano naghihintay na kapalaran? Ayan kaya, ay naghihintay na kapalaran sa baba. Malinaw na kaya yung tubig doon? Mhm. Aray ko. Ayan oh. Oh. Ayan, malapit na. Ay. Sakit na yung tuhod ko, mga idol. Ayan. Titiisin ko. Konting-konti na lang. Madudungawan ko na yung ilog. Ayan oh. Oh. Oh, ang sikip ng daan dito. Kailangan sa masikip na daan tayo dumaan. Kasi kung dumaan ka sa maluwag, ayun na tawag na simentado. Pero dito sa masikip, maraming tinik, mabato, masukal. Yun yung tawag na dumaan tayo sa masikip na daan. Pero yung dulo ay buhay na walang hanggan. Ayan oh. Oh. Ayan oh. Oh, nadudungawan ko na yung ilog oh. Oh, dito kami ngayon sa pinakababa ng uh, bundok. Ayan oh. Tingnan natin muli, masdan natin muli at sulyapan ang kapaligiran ng bundok. Ayan oh. Lapit na ako guys. Oh, lapit na ako. Malalim na oh. Oh. Oh, mamaya nga dito ay uh, may, may magluluto. Magpipiknik mamaya. Ayan yung mga batuhan na oh. Kitang-kita ko na yung bato oh. Oh. Lapit na oh. Oh. Ibang problema itong daanan ah. Parang mahirapan na yata akong umakyat dito ah. Ano kayang gagawin ko dito ngayon? Oh, oh, ay ang hirap nito ah.
Mahirap na yata ang umakyat dito mamaya. Ah. Nakaw. Mm-hmm. Mm-hmm. Nakaw, ang hirap naman dito. Oh. Ayan, oh. Muli nating sulyapan ang aming ilog. Maraming bato. Ayan, oh. Mm-hmm. Hey guys, salamat. Thank you for watching. Thank you, thank you.